Mga ka-Express, usap-usapan ngayon ang GILAS JACKPOT na hatid ng FIBA para sa Pilipinas matapos payagang maglaro bilang local players ang ilang Phil-Am na dati hindi eligible. Hindi biro ito kasi nagkaroon ng ten-year residency exemption na sa wakas ay binuksan ang pinto para kina Justin Brownlee at Ange Kouame, mga pangalan na on fire sa Philippine basketball scene. Ang rule ng FIBA na ito ay simple pero malupit. Kung may residency ka ng sampung taon sa isang bansa, pwede kang ituring na local player kahit wala kang dugong Pinoy. Kaya naman kahit totally foreign sina Justin Brownlee and Ange Kouame, dahil long-term na silang naninirahan at naglaro sa P B A, pwedeng mabibigyan sila ng green light para mag-represent ng Gilas bilang locals. Isipin mo to mga ka-Express, meron na tayong dalawang malalakas na reinforcement sa local, Justin Brownlee, na labis ng minahal ng Barangay Ginebra, at Ange Kouame, ang towering center na nagbibigay ng solid interior presence. At pagdating ng laro ng Gilas, hindi na sila limitahan bilang import o naturalized, kasama na sila ng iba pang local stars. Ngayon mga ka-Express, nagbubukas ito ng mas maraming posibilidad para kina Justin Brownlee at Ange Kouame. At pati na rin sa marami pang Phil-Ams na P B A players na may matagal ng stay sa bansa. Samantala dati, isa lang ang allowed na naturalized player sa roster. Ngayon, pwede nang magkasabay sina Jordan Clarkson, Justin Brownlee at Ange Kouame. Though si J C, may dugong Pinoy siya pero mahihirapan dahil wala siyang residency requirement. Ang irony mga ka-Express ay si Jordan Clarkson na may dugong Pinoy pero hindi naging local dahil hindi siya nakasunod sa ten-year residency rule. Samantala sina Brownlee at Kouame na walang Pinoy ancestry ay eligible na after ten years. Crazy, di ba? Pero ganyan talaga ang FIBA rules. At gamit ng Gilas ang loophole na ito para mapalakas ang lineup. Anya pa sa FIBA, ang rule na ito ay ginawa upang bigyan ng pagkakataon ang mga players na matagal ng bahagi ng basketball community sa isang bansa. Kaya kapag nakompleto mo ang sampung taong residency, welcome ka na bilang local. Malaking bonus ito para sa Gilas dahil lalo pang lalakas ang depth ng team. Mahalaga rin ito para sa future building ng Gilas kasi marami pang Phil-Am players sa P B A na matagal na ring naninirahan dito.
At kung makakamit sila ng ten-year mark, baka sila naman ang susunod na local stars. Mas malawak ang talent pool, mas matindi ang laban ng Pilipinas kontra sa ibang bansa. So imagine, ka-Express, sa susunod na FIBA Asia Cup o World Cup qualifiers, makikita natin makapaloob sa roster sina Brownlee, Kouame at Clarkson. Lahat ay parang tunay na local heroes. Hindi lang yan nagpapasaya sa atin, nagpapakita rin ito ng paglago ng basketball culture sa Pilipinas, kung saan tinatanggap natin ang mga banyaga bilang bahagi ng ating pamilya. Siyempre, may mga critics na nagsasabing nawawala ang purism ng local talent, pero sa totoo lang, mga ka-Express, yan ang beauty ng global basketball ngayon. Openness, adaptability at strategic moves ng Gilas tulad nito ang magdadala sa atin sa mas mataas na antas. Kaya yan ang latest development ng Gilas, mga ka-Express. Jackpot nga sa FIBA dahil pabor sa Pilipinas at excited na kaming makita kung paano gagamitin ni Coach Tim Cone at ng Gilas Management ang bagong rule na ito. Sino pa bang Phil-Am Ace ang susunod nating aasahan na makapag-residency ng sampung taon? Ka-Express, at the end of the day, sa mga local heroes pa rin talaga sasandal ang Gilas. Oo, sobrang exciting na mga Phil-Am additions, pero hindi mawawala ang puso't dugo ng bansang ito. Ang ating mga homegrown talents, nandyan sina Kai Sotto, A J Edu, Carl Tamayo, Kevin Quiambao at Dwight Ramos, ang limang batang bituin na bumabalik loob sa pambansang koponan, dala ang tapang at pangarap ng bawat Pinoy. Si Kai Sotto, ang towering center na matatag na bumabalik para sa Gilas, sa laki ng kanyang wingspan at sa husay ng kanyang footwork, isa siyang natural rim protector at lob threat. Hindi lang yan, ang kanyang basketball I Q ay lumalago sa bawat laro. Nag-aaral siya ng film, kinikilala ang mismong tendencies ng kalaban. Sumunod naman si A J Edu, ang versatile power forward o center na malupit sa mid-range at hustle plays. Ang galing niyang mag-rebound at mag-seal off ang defender para sa easy basket. Kahit hindi siya kasing taas ni Kai, kompensado siya sa athleticism at quickness. Perfect combo ito para patagalin ang opposition sa ilalim. Bukod dyan, si A J Edu ay kilala sa clutch performance sa under eighteen tournaments.
Kaya handa na siya sa pressure ng international stage. At hindi rin pahuhuli si Carl Tamayo, ang high-flying forward na kilala sa kanyang shooting touch at ability mag-create ng sarili niyang shot. Si Carl ay isang three and D prospect, mahusay sa perimeter defense at deadly sa triple threat. Ang kanyang skill set ang hinahangaan ng iba't ibang scouts dahil sa kanyang soft touch sa jump shot at intense motor sa court. Kasama rin si Kevin Quiambao, ang budding playmaker na may height advantage. Unique ang kanyang style, mahusay sa passing lanes at capable mag-handle sa perimeter kahit na si Kevin ay forward. Maganda ang vision niya para sa team at laging may intention ang bawat assist ni Kevin. Hindi natin dapat maliitin ang kanyang floor spacing dahil aware siya kung kailan mag-pull up sa three o mag-dish sa cutting big man. At syempre hindi mawawala si Dwight Ramos, ang dynamic wing na may sharp shooting prowess at malupit na movement off ball. Si Dwight ay kilala sa kanyang confidence sa clutch moments. Hindi lang niya kayang mag-burst off the dribble, kundi kaya rin niyang mag-stretch sa perimeter. Ang combination ng athleticism at shooting niya ay malaking tulong sa transition offense ng Gilas. At ayon kay Coach Tim Cone, kaya ng Gilas kahit sino kapag kasama si Kai Sotto, may backbone tayo sa kanya. Hindi biro ang sinabi ni Coach Tim dahil si Kai ang nagiging center ng defense at offense strategy. Kapag sinabing even the best teams, tinutukoy din niya ang mga powerhouse gaya ng New Zealand, Australia at Serbia. Kaya ka-Express, habang siniseryoso ng Gilas ang paggamit ng Phil-Am talent, huwag natin kalimutan ang puso ng ating pambansang team. At eto ang Express Info na kung saan bawat kwento, ginulat ang mundo. And don't forget to like and subscribe.